Nagsampa na ng kasong cyber libel ang aktor na si Dominic Roque laban sa showbiz columnist na si Cristy Fermin. Noong Biyernes, May 31, dumulog ang aktor sa Office of the City Prosecutor sa Pasig City ayon sa report ni Nelson Canlas. Ang ilang malicious statements and innuendos na sinabi ni Fermin sa kanyang YouTube channel na Showbiz Now na ang naging basehan ng aktor para magsampa ng kaso, saad ni Nelson sa kanyang Facebook post. Base sa inilabas na report ng GMA News, nalaman lang daw ng kolumnista ang kaso nang tawagan siya ng GMA. Aniya, karapatan naman daw ni Dominic ang magsampa ng kaso at hindi muna siya magsasalita at aantayin muna niyang matanggap ang kanyang subpoena. Hindi ko pa alam eh, yung kay Bea nga, hindi pa kami nagsa-start, hindi pa namin nakukuha yung subpoena, pagbabahagi ni Cristy ng usisain tungkol sa isinampang reklamo ni Dominic. Pagpapatuloy pa niya, karapatan naman nila yan, karapatan nila yan, basta tingnan na lang natin kung ano ang mangyayari kapag ka nagsagutan na, di ba? Hintayin ko na lang yung subpoena nito, magpapadala naman sila eh, karapatan niya yun, okay lang yun. Si Bea ay ang ex-girlfriend ni Dominic na nakatakda sanang magpakasal ngayong taon ngunit hindi na matutuloy. Matatandaang noong February lang nang magulat ang madlang people nang kumpirmahin ni Boy Abunda na naghiwalay na ang dalawa kahit na engaged na ito noong July 2023. Ngayong buwan lang ay nagsampa si Bea ng cyber libel case laban kay Cristy Fermin. Base sa complaint affidavit ay biktima ang ex-girlfriend ni Dominic ng false, malicious, and damaging information mula sa taong nagpapanggap na malapit sa kanya na siyang lumabas sa online shows nina Ogie Diaz at Cristy Fermin. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!